For other people, because my points in heaven are far more important than my points here. So do not come for my my integrity when it comes to my work. Damn it, I work so hard.
What is mine is mine. What's his is his. Um, in fact, I'm such a workaholic, I even missed the window of having a child. Pinagtrabahuan ko yung meron ako eh. Why wasn't I in the rally? You think I don't want to be in the rally? You think I don't have a voice? You don't you think I'm not frustrated? You think hindi ako napipikon? Pikon naman din ako ha, bakit di ako Pinoy? A lot of people said, nahuhubaran niyo ako kung pupunta ako sa rally. How cruel can you be? What did I do? I'm proud of everything I have.
Matagal nang tinatangkilik si Heart Evangelista sa industriya ng showbiz at sa mundo ng fashion, kilala bilang isang artista at fashion icon na may malinis na reputasyon. Ngunit kamakailan lang napasama siya sa mga balita tungkol sa kontrobersya ng diumano'y korupsyon na konektado sa kanyang asawa na si Senator Chiz Escudero. Maraming tao ang nagulat nang lumabas ang mga pahayag na tila nadadamay siya sa isyong wala naman siyang kinalaman, at sa wakas, nagdesisyon si Heart na magsalita sa isang live video na puno ng damdamin at direktang mensahe. Ano nga ba ang sinabi niya at paano niya ipinaliwanag ang lahat para ipagtanggol ang kanyang sarili? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa kanya, hindi pwedeng siraan ang kanyang integridad at kredibilidad na pinaghirapan niya sa loob ng dalawamput pitong taon. Simula pagkabata, lumaban na si Heart. Nagsimula siyang magtrabaho noong labintatlong anyos at sa halip na magkaroon ng normal na kabataan, mas pinili niyang magtaguyod sa sarili. Wala siyang prom, wala siyang tipikal na buhay ng isang teenager. Araw-araw niyang nilalaban ang kanyang karera at ipinapakita na kaya ng isang babae na maging independent at responsable sa sarili. Ito rin ang dahilan kung bakit napakahalaga sa kanya ang integridad dahil ito ang pundasyon ng kanyang pinaghirapang karera. Sa live video, malinaw niyang ipinahayag ang kanyang galit at pagkadismaya. Sinabi niyang matagal na siyang nanahimik bilang respeto sa mga humiling na huwag na lang magsalita, ngunit ngayon ay napuno na siya. Ayaw na niyang masiraan ang kanyang pangalan dahil sa mga paratang na wala siyang kinalaman. Isa sa mga binigyang diin niya ay ang malinaw na paghihiwalay ng kanilang assets ni Chiz Escudero. Ayon kay Heart, legal ang lahat at ipinatupad ito sa tulong ni yumaong Senadora Miriam Defensor Santiago. "What's mine is mine, what's his is his," ani niya, na malinaw na nagpapakita na hiwalay ang kanilang kayamanan at walang kinalaman sa kontrobersya.
Hindi lang ang legal na aspeto ang tinalakay ni Heart, kundi pati ang epekto nito sa kanyang damdamin. Ipinakita niya kung gaano kalaki ang sakit kapag ang lahat ng pinaghirapan mo ay maaaring dudumihan ng haka-haka at paninira. Sa loob ng halos tatlong dekada sa industriya, araw-araw niyang pinapakita ang kanyang dedikasyon at pagsisikap para patunayan na ang talento, disiplina at pagpupunyagi ay may katumbas na respeto. Ngayon, hindi niya hinahayaan na basta-basta masira ang kredibilidad at integridad na matagal niyang pinaghirapan. Maraming tao ang nakaramdam ng simpatya sa kanya dahil sa kanyang pagiging tapat at malinaw sa mga paninira. Pinapakita rin nito kung gaano kahalaga ang sariling pagsisikap at paninindigan, lalo na kapag ikaw ay nasa posisyon na marami ang nanonood at may hatol sa bawat kilos mo. Ang kwento ni Heart ay hindi lamang tungkol sa kontrobersya ng kanyang asawa, kundi tungkol sa kanyang pinaghirapang reputasyon at integridad. Sa bawat salita at kilos niya, malinaw na pinapahalagahan niya ang kanyang pangalan at ang lahat ng taong sumusuporta sa kanya. Sa live video, malinaw na hindi lang ang pangalan ng kanyang asawa ang nadadamay, kundi pati rin ang kanyang personal na kayamanan. Nilinaw ni Heart na ang perang ginagamit niya sa pang-araw-araw na buhay at sa kanyang trabaho ay hindi galing sa pera ng taumbayan o sa anumang ilegal na paraan. Ayon sa kanya, lahat ng kanyang nakamit ay bunga ng matagal at walang tigil na pagtatrabaho. Bilang isang content creator, endorser, at partner ng malalaking fashion brand sa buong mundo, pinatunayan niya na ang kanyang lifestyle ay produkto ng disiplina at dedikasyon at hindi ng padrino o shortcut sa politika. Aniya, hindi lang ito basta Fashion Week o unboxing ng mamahaling bag. Ito ang kanyang trabaho at pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Bawat post sa social media, bawat pagdalo sa fashion event sa ibang bansa, bawat damit na isusuot niya ay may kaakibat na kabayaran at legal na kontrata. Bawat post, bawat event, bawat damit, may kabayaran, may kontrata. At lahat ito ay lehitimo, ani Heart. Pinapakita nito na hindi biro ang kanyang ginagawa at karapat-dapat lamang na kilalanin ang kanyang propesyon bilang isang digital entrepreneur, na isang larangan na marami pa ring hindi lubos na nauunawaan. Bukod sa kanyang sariling kita, ipinagmamalaki rin ni Heart na nakakatulong siya sa iba pang artists at influencers para makapasok sa parehong industriya. Hindi siya nag-iisa sa kanyang tagumpay dahil ginagamit niya ang kanyang karanasan at koneksyon para gabayan ang iba. Ito rin ang dahilan kung bakit mas matindi ang kanyang paninindigan laban sa mga paratang na nadadamay siya sa korupsyon o anumang iligal na gawain. Pinapakita ng kanyang kwento na ang tagumpay ay hindi basta-basta lang dumadating, kundi bunga ng sipag, tiyaga at tamang oportunidad.
Ngunit sa gitna ng kanyang propesyonal na tagumpay, may malalim rin na personal na sakripisyo si Heart. Isa sa pinaka-emosyonal na bahagi ng kanyang pahayag ay nang aminin niya na sa dami ng kanyang trabaho, nalampasan na niya ang panahon para magkaanak. Maraming tao ang bumabatikos sa kanya dahil wala siyang anak, ngunit malinaw na sinabi niya na may halaga pa rin ang pagiging independent woman at ang pagtatrabaho para sa sariling buhay. Huwag ninyo akong sabihing wala akong silbi dahil wala akong anak. May halaga ang pagiging independent woman. May halaga ang mga babaeng nagtatrabaho para sa sarili nila, ani Heart. Sa mga salitang ito, makikita ang lalim ng pinagdadaanan niya dahil ang dami ng gabi niya na puno ng luha at lungkot na hindi nakikita ng publiko. Ipinapakita rin nito na ang kanyang integridad at dedikasyon sa trabaho ay higit pa sa material na bagay. Hindi niya hinahayaan na ang opinyon o paninira ng iba ang magtatakda ng halaga niya bilang tao. Sa halip, pinipilit niyang ipakita na ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi lamang pera o opinyon ng tao, kundi ang sipag, disiplina at respeto sa sarili. Ipinakita niya rin na bilang isang mamamayan, may pakialam siya sa nangyayari sa bansa kahit na iba ang paraan niya ng pagpapakita nito. Maraming netizen ang nagtaka kung bakit hindi siya palaging nakikita sa mga kilos protesta o pampulitikang aktibidad. Ipinaliwanag niya na hindi dahil wala siyang pakialam o hindi siya galit, kundi dahil mas pinipili niyang pag-isipan ng mabuti ang kanyang mga hakbang bago kumilos. Akala niyo ba hindi ako galit? Akala niyo ba hindi ako apektado? Pero ang hindi ko pagdalo ay hindi nangangahulugang wala akong pakialam, ani Heart. Ayon sa kanya, ang bawat tao ay may sariling paraan ng pagpapakita ng suporta sa mga isyu ng bayan at bilang public figure, may responsibilidad siyang isipin ang epekto ng bawat kilos at salita niya sa publiko. Hindi niya basta-basta susundan ang ingay o agos ng opinyon ng iba kung alam niyang may mas maayos at produktibong paraan para maipakita ang kanyang paninindigan. Ito ay malinaw na pagpapakita ng kanyang maturity at pag-iingat bilang isang taong may pangalan at reputasyon sa publiko. Bukod dito, malinaw rin na hindi siya papayag na basta-basta siraan ang kanyang pinaghirapang pangalan. Sa dulo ng kanyang talumpati, sinabi niya na konsultado na ang kanyang mga abogado at handa siyang harapin ang anumang legal na laban kung kinakailangan. Ayon kay Heart, hindi niya hahayaang sirain siya ng mga mapanirang salita, lalo na kung ito ay galing sa mga taong hindi nakakaunawa sa kanyang buhay, trabaho at pinaghirapan. Hindi ako uupo lang at mananahimik habang binabastos ang pinaghirapan ko, ani niya.
Sa kanyang emosyonal na pagsasalita, pinapaalala niya sa lahat ng kababaihan na mahalaga ang boses at paninindigan sa mundong puno ng paghusga. Kahit na maraming tao ang maaaring magbigay ng negatibong opinyon o magsabi ng hindi maganda tungkol sa iyo, hindi ibig sabihin nito ay kailangan mong baguhin ang sarili mo o humingi ng paumanhin. Hindi mo kailangang humingi ng paumanhin sa pagiging matatag, wika ni Heart. Sa bawat salita at kilos niya, ipinapakita niyang posible pa ring ipaglaban ang sariling dignidad at respeto sa kabila ng mga kontrobersya at batikos. Sa huli, makikita sa kanyang kwento ang kahalagahan ng pagpili ng tama at maingat na hakbang, ang pagiging responsable niya sa kanyang karera at ang paninindigan niya para sa sarili. Hindi lang ito tungkol sa pagiging artista o fashion icon. Ito rin ay tungkol sa pagiging mamamayan, babae at tao na may sariling prinsipyo. Sa harap ng maraming pagsubok, malinaw na handa si Heart na ipagtanggol ang kanyang pangalan, trabaho, paninindigan at patunayan na ang katatagan at integridad ay hindi nasusukat sa opinyon ng iba kundi sa sariling mong desisyon at aksyon. Kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Heart, paano mo ipagtatanggol ang iyong sarili at ang pinaghirapan mong trabaho o reputasyon? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.